Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay January five, New Year po sa ating lahat. So ayan, uh, time check po tayo, nasa ano na po guys, quarter to five. So medyo madilim lang po sa aming loob kasi hindi ko pa rin natanggal ang aking lona. Ayan oh. Malakas kasi yung hangin guys, tapos yung mga paninda ko, mga ganun-ganon. So mamaya tatanggalin ko na din yan. So may i-share ko lang sa inyo guys, di ba? Kasi yun nga, parang struggle yung nangyari sa, sa amin, sa tindahan, kasi may yung mga bubwit na inaatake yung aming paninda. So ngayon, di ba, nakapaglagay na kami ng uh, ganito, yung screen na maliliit. Ayan oh. Parang daliri mo na lang ang makapasok, ganyan. Pero meron din pa palang mga sobrang liliit na bubwit, ano, na talagang nakakapasok pa talaga. But anyway, sa ngayon, napansin ko naman, uh, wala na masyadong, wala nang nangangat-ngat. Unlike talaga dati na pati yung mga downy ko na nasa karton, uh, pinapasok nila, nginangat-ngat nila, talagang nabubutas. Ang hirap-hirap kasi pag nabutasan ka lang ng isa doon kasi halos andun yung mga non-food mo, nagkakatas-katas, tapos pupunasan mo pa isa-isa, di ba? Parang ang hirap. Nakakaperwisyo talaga sila. Tapos, <clears throat> syempre yung mga ano ko din guys, yung mga paninda ko na mga stocks na sobra-sobra na nakalagay lang sa baba, yung nasa karton, uh, pinapasok din nila, lalo na pag hindi siya sealed. So, yun. Yung, kaya ito i-share ko sa inyo ang aking napamili. So, since para hindi na, di ba, less, less, stre- less stress, less din sa pag-aalala, baka nginatngat na naman sa gabi, di ba? Uh, bumili ako guys ng panglagay, like dito sa aking mga Bear Brand. <clears throat> Bumili ako ng parang mga lagayan, uh, plastic ware, yun, plastic ware. Ayan, ito yung isa. Tapos bumili din ako para dun sa mga stocks ko na malalakihan. Ayan guys, oh. Para safe po ang ating mga paninda sa mga bubwit. In case lang na meron pa din, di ba, na nakakapasok. Kasi may mga maliliit pa pala mga bubwit, no? Yan. So, buksan natin. Yan, pakita ko sa inyo, tsura nitong mga to. So, ayan. So, ayan, sealed na sealed ang ating mga uh, plasticware. Tingnan natin.
Uh, balot na balot. Para, kasi para, di ba, uh, maganda yung mga ganitong seller na talagang iniingatan nila yung mga uh, in-order natin, like mga ganyan, mga naka-plastic, plasticware na ganyan, mga babasagin na ano, kung ano-ano man. Kasi syempre, uh, kawawa naman yung bumili. Yan. Yan. So, ito yung guys, yung malalaki. Hirap tanggalin. Hirap niyan tanggalin kasi na, na, ano na, na-push na siya sa ilalim. Ay, grabe, hirap niyan tanggalin. So, ganyan. So, yung Bear Brand na uh, three hundred grams, kasya naman siya, kaya lang ganyan siya. Para at least tatlo yung malagay. Kasi pag ganyan, dalawa lang. Pwede naman dalawa, tatlo pa din sadyaan. So, ayan. Tapos yung swak pack. So, may swak pack, may maliliit. Ba't ang dami nilang pinadala? Feeling ko nagkamali sila. Anyway. Kasi ang order ko guys, uh, tatlong, kasi ano sila eh, set-set, every ano, like ganito, tatlong peraso. Tapos tatlong peraso din ganito na maliliit. Tapos tatlong peraso lang din na parang medium na ganito. Pero ba't sobra? Ang dami. Why oh why? <laughs> Ma-check ko nga. Malugi na sila. So ayun, na-check ko na sa Shopee app ko. Ah, uh, yun, ganun pala guys. Ganun pala kadami in order ko, kaloka. So, yun pala kasi uh, madilim ano, wait lang. Buksan natin ilaw. So, ayun. Kasi pala, ang plano ko pala, kahit yung mga na ganito guys, yung mga ginisa mix ko, yung Magic Sarap, yung mga oyster sauce ko, mga sinigang mix, ay ilalagay ko din pala sila sa mga lagayan. Kaya pala, ang dami ko palang in-order, like ganito. So, ayan. So, yung mga maliliit, pwede na siya dito. O, diba? Like yan, oh. So, yung, like ito, kasi medyo ma, tawag dito, pwede naman siya ganun. Pwede rin ganyan na lang. Yan.
Para mapalitan na itong mga karton. Ayan, oh. Para social-social na tayo. <laughs> Ayan. So, yung takip niya pala guys, ganyan, oh. O, diba? Yung takip nito, ganyan. Kung tatang, tanggal muna natin yung medyo malaki. So, yung takip niya guys, ganyan, oh.
Pabili. May Picassent ba?
Mm. So, yun guys, balik tayo. May bumili lang. So, yung ganyan guys, ang kanyang takip. Ganyan. So, meron pala siya dito sa gilid na parang, ano ba to? Pang, oops. May ganyan siya. Parang bukas dito konti. Parang dyan ka. Pero, pag yung ano muna guys, ganyan lang siya, lalagay ko. Tapos nakagilid lang muna yung mga uh, cover niya para pag sa gabi, ganun na lang. Uh, tatakpan na lang siya, di ba? Ah, <laughs> ngayon pala guys, baliktad pala ako. Dito pala pag bubukas ka, yung maliit dito para siyang uh, nakaklip siya. Para pag bubukas ka, gaganon lang. Uh, ganyan lang. Tapos, sara mo na. Kaloka. Malakas to sa, <laughs> sa bukid namin. <laughs> So, ganun lang pala. Hindi na pala kailangan na igilid mo yung ilalagay sa gilid yung takip. Sumingot talaga <laughs> itong tinderang to. So, ganyan lang pag nagsara ka na. Tapos magbubuksan mo, ganyan. Dito ka pala magbubukas sa
Balod.
uh, dito. Yan. Ano ba?
Balod.
So, ayan. <laughs> May bumili lang. Papaload. Iloload ko din mamaya. Saglit lang. So, nga pala. Yan, ganyan siya guys. Oh. So, kay, pag, pag sa gabi, ganyan na lang. Sara na lang. Oh, so, pag, well, sa umaga, ganyan. Oh, diba? Ganda! So, ito, lalagyan ko na lang siya ng uh, pangalan kung anong, ano niya, tapos yung price. Guys, uh, balik tayo. Kumpleto pala ang aking malalaki. So, tatlo siya yan, oh. Na, lagay lang pala siya doon sa kabila. So, ayan. So, masaya tayo. Meron tayong mga lagayan ng ating mga uh, paninda para safe na siya sa mga bubwit. Tapos, so pakita ko din yung sa inyo yung isang malalaki. Ay, yung mga malalaki na lagayan para doon naman sa aking mga stocks na sobra-sobra na hindi ko muna siya display. Stocks muna lang muna siya. Tapos nakalagay lang sa baba na uh, nakalagay lang sa baba ng sahig. So, na, na nakakarton. Kasi yun din talaga ay pinapasukan din siya ng bubwit.
So, ito naman guys, yung ating malaking box para dun nga sa ating mga sobra-sobrang mga stocks. Like, ma-, minsan kasi madami akong stocks pa ng mga, uh, chichirya, yung ibang mga, uh, food item, tapos yung mga ano ko din guys, like yung mga sa mga downy, mga sabon. So, meron na tayong lagayan. Para, kasi kahit yung mga sabon, mga sh-, downy, shampoo, ninga-, ninangat-ngat din ng mga bubwit. Wala talaga silang magawa. <laughs> Mga loko-lokong bubwit. Kaya pag ako guys, pag nag-order ako, like ako dito Bulacan ako. So, um, yung mga seller na hinahanap ko, yung Bulacan lang din para hindi masyadong malayo yung, uh, travel ng item. Kasi possible kasi siya na mabasa, I mean, ma, like yung nasisira, di ba? Kasi may nakita ako dun sa ano eh, dun sa nagre-review na sira yung mga ano nila dahil sa handling. So, ito yung takip niya guys. Ayan. So, ito ganito kalaki yung ating box na plastic na binili. Yun guys, minamalas tayo. Merong basag. Ayan. Oh. Basag. Kaloka. Sana isa lang. Huwag naman dagdagan pa, no? <laughs> My gosh. My gosh. Ay! Yan pa guys. Oh. Sira. So yan, wasak siya, basag.
Yung na ano.
So, yung una na nasa loob, uh, basag. Sira siya. So, pangalawa, good naman, walang sira. Wala siyang sira, guys. Thank you, Lord. Check natin lahat. So, yung pangatlo, good din siya, walang sira. Okay din. So, yung pang-apat, guys, okay din siya, wala din siyang sira.
So, okay naman. Uy! <laughs> Ito, nasira na. Ano ba to? Yan. Tanggal lang yung ano, lock. So, ayan. Ito yung sira nung sa isang blue. Dikitan na lang. Para okay pa din. Lang guys. Iligpitin ko lang ito. Lagay ko lang sa labas. So, balik tayo. So, check naman natin guys yung ano niya, yung takip kung okay. Walang sira ba. Uh, wait. May tape pa pala. <laughs> So, parang all good naman. Walang sira. Yan. So, lahat siya okay guys. So, at least meron na tayong lagayan ng ating mga paninda. <laughs> So, hindi na ako bubwisitin ng ating mga bubwit. Kahit papano, safe, safe ng ating mga paninda. So, ayan. Pakita ko sa inyo guys, i- ano ko lang yung aking mga paninda. Ilagay ko lang sila sa loob. Guys, dikitan na lang natin. Ito yung pandikit ng ginagamit ng asawa. Pero grabe, ang dikit nito. Uh, three frog ang nakalagay. Ayan o. So, ayan guys, dinikitan ko na lang. Ayan o. Oh, diba? <laughs> Yan. So, matibay yung dikit niya. Tapos, yung dito, ay, nga pala, dapat pala dito muna dikitan ko. Mm. Anyway, highway. So, ayan guys, nalagyan na natin ng pandikit. So, diba, at least, oh, gagamit pa din natin. Yan. So, maganda kasi yung pandikit niya. Talagang as in, sobrang dikit. Mura lang yun guys sa Shopee niya nabili. Yan. So, meron tayong lagayan. So, lagay na natin ating mga paninda. Lagay na natin sa kanyang lagayan. O, dalawa. Yung dito yung mga may kape, mga noodles, tidbits, din cheese. Yan. Tapos doon, halos mga uh, tinapay, yung mga candy. Andyan, dyan lahat. Ayan, di ba? Sa patong na lang natin para hindi masikip. Guys, ginabi na ako. <laughs> So, ayan ang ating mga nilagyan. Uh, diba? Yung ating coffee mate safe na ating Bear Brand na malaki na three hundred grams. Meron pa tayong one hundred thirty grams na Bear Brand na naubos. So, ito meron pa naman. Yan. Meron pa naman tayong lagayan. So, ayan ang ating mga... So, yung Milo natin, nag-iisa na lang. Wala na. Mag, siguro mag-grocery ako Sabado or Linggo or bukas or Linggo. So, ayan. So, ayan. Uh, diba? Safe na ang ating mga paninda. So, ito naman ang ating dalawang malaking box na puro uh, food product, food item. Tapos yung isang non-food, yung mga downy na blue. Ayan. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.